Mahigit dalawang linggo na mula nang kumpirmahin nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ang pagtatapos ng labing isang taon nilang relasyon bilang magkasintahan. Ngunit sa kabila ng kumpirmasyong ito, marami pa din sa kanilang mga tagahanga ang umaasang mabibigyan muli ng pagkakataon ang kanilang pag-iibigan. Katunayan nitong mga nakalipas na araw, umugong ang espekulasyong pagbabalikan ng dalawa dahil na rin sa makailang beses silang pagsasama sa mga dinaluhang events. Hindi maiwasang hindi ito bigyan ng ibang kahulugan, lalo pa at ramdam pa din ang hatid na natural na kilig chemistry nina Kath at Daniel. The Philippines Showbiz List presents, May pag-asa pa kayang magkabalikan ang Kathniel? Kathniel's Sweet Moments. Kasabay ng muling pagbabalik ng taunang A B S C B N Christmas Special twenty twenty-three sa Smart Araneta Coliseum ay ang muling pagbabalik kilig sa mga fans, supporters, audience at netizens nang muling makitang magkasama ang Kathniel sa iisang entablado. Dumagundong ang Big Dome dahil sa malakas na hiyawan at palakpakan ng Kathniel fans na halatang nasorpresa sa pagsasama muli ng kanilang mga idolo, lalo na't ito din ang unang appearance nila together matapos na kumpirmahin nilang hiwalay na sila. Hindi na nga magkamayaw pa ang karamihan sa kanilang mga tagahanga nang kantahin nina Kath at Daniel ang I'll Be There For You ng The Rembrandts na theme song ng sikat na American sitcom na Friends. Labis ding ikinatuwa ng kanilang mga fans ang viral video na pag-uusap nina Kath at Daniel sa backstage na parang hindi naghiwalay ang mga ito. Naroon pa din ang closeness at ramdam ang pagkalinga nila sa isa't isa. Hindi pa nga dito natapos ang pagbibigay kilig nina Daniel at Kath dahil sundan pa nga ito sa pagdalo nila sa Asia Artist Awards twenty twenty-three kung saan pareho silang pinarangalan ng A A A Fabulous Award. Ayon sa mga nakasaksi, sabay na dumating at pumasok sa venue ang dalawa at magkatabi rin sa iisang table kasama ang Pinoy folk band na Ben and Ben. Magkahawak kamay pa nang umakyat sila ng stage. Base din sa isang viral video, hindi nakaligtas sa mga mapanuring mata ng netizens ang gentlemanly gesture ni Daniel kay Kath nang kunan at suotan niya ito ng coat para hindi lamigin ang dating sinisinta. Pati na ang pag-akbay ni Daniel kay Kath habang sila ay naglalakad pabalik na kanilang upuan ay nakunan din ng netizens. Daniel removes breakup statement. Maliban sa kanilang sweet moments, lalo pang ang lumakas ang pag-asang may balikang magaganap sa pagitan ng dalawa dahil sa aksyong ipinakita ni Daniel. Nitong December fourteen, hindi nakatakas sa mapanuring mga mata ng netizens ang pagbura niya ng kanyang breakup message. Matatanda ang tila tula ang madamdaming mensaheng yun ni Daniel para kay Kath na ibinahagi niya sa kanyang Instagram noong nakaraang November thirty na may titulong Ikaw at Ako. Binigyang diin pa niya rito na ang pagmamahal niya sa dating nobya ay walang hanggan at walang katapusan.
Pero sa ngayon, ang title na lamang ang natira sa mahaba niyang mensahe. Samantala, nanatili namang nasa Instagram pa ni Kath ang kanyang breakup message. Kaugnay nito, hindi naman kaila ang pagiging low-key ni Daniel na bihirang-bihira lang na magbahagi ng kung anong ganap sa social media. Kaya naman malaking bagay para sa kanyang mga taga-subaybay ang kung anumang naibabahagi nito na pinagpalagay na talagang espesyal para sa aktor. Sa gitna nga ng pagputok ng balikan di umano nila ni Kath, nariyan ang pagbahagi ni Daniel sa kanyang Instagram story ng video ng mga Kathniel fans na nanonood sa nakaraang A B S C B N Christmas special. Makikita rito ang kanilang mga tagahanga na nagkakaisa sa pag-chant ng Kathniel nang sila ay tanungin kung saang fandom sila kasapi. Nakita rin ng mga ito na hawak ang isang bandila na may inspirasyon sa sunflower na may nakasulat dito na Kathniel. Ang simpleng pagbahagi na ito ni Daniel ay ikinagalak ng kanilang solid fans na mas nakadagdag pa sa pag-asang comeback ng kanilang mga idolo. Kathryn on her healing phase. Ang nagkalat na sweet moments na Kath at Daniel ay mahirap ngang hindi bigyang kulay, lalo na't kitang-kita pa din ang spark sa pagitan ng dalawa. Kung titingnan parang ang walang nagbago sa pakikitungo nila sa isa't isa at pinatotohanan ang binitawang pangako na mananatili ang respeto nila sa bawat isa. Pero sa kabila ng pinapakita nilang ito sa harap ng publiko, lumalabas na hanggang magkaibigan o magkatrabaho lamang ang ugnayang namagitan sa kanila. Tila nakaabot sa kaalaman ni Kath ang usap-usapang pagbabalikan umano nila ni Daniel, kaya naman upang hindi na lumaki pa at pagsimula ng anumang diskusyon, agad na niya itong tinuldukan. Sa Instagram post niya nitong December fifteen, malaman ang binitawan niyang mensahe na tila ba nais niyang iparating sa lahat na walang comeback na nangyari sa pagitan nila ni Daniel. Sa naturang post, ibinahagi ni Kath ang mga litratong nagpangiti sa kanya sa kabila ng pinagdadaanang personal na issue. Kabilang dito ang litrato niyang hawak ang three hundred year old mango tree sa isang kilalang wellness resort sa San Benito, Batangas. Sweet photo niya kasama ang pamangking si Jereen Kiona, pamamasyal sa beach, pag-inom ng tequila at tila pag-aayos ng gamit para sa kanyang lipat bahay. Maiksing caption ni Kath kalakip ng rainbow at white heart emojis, appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks. No looking back, only moving forward. Walang duda na mas maganda na ang sitwasyon ngayon ni Kath at nakatutok na siya sa hinaharap. Lumalabas din na tila hindi siya interesado sa pagbabalik ng relasyon nila ni Daniel sa lalong madaling panahon, kabaligtaran sa mga ulat matapos ang kanilang pagkikita kamakailan. Kaugnay nito sa comment section ng kanyang post, marami sa kaibigan ni Kath ang nagpaabot ng buong suporta at nag-cheer sa kanya. Isa na nga rin ang B F F niyang si Alora Sasam na nag-iwan ng makahulugang komento na tila pang-aasar niya sa kaibigan sa mensahe niya para rito na shot puno sa no looking back, only moving forward, na nilakipan niya ng clinking glasses emoji. Hindi pa nga dito natatapos ang pagbitaw ni Alora ng makahulugang mensahe na may kinalaman sa breakup ng Kathniel.
Sa isa niyang social media post, ibinida niya ang dance number ni Kath at kalakip nito ang pagpuri niya sa kabaitan at professionalism ng kaibigan. Dito may isang netizen ang sinabihan siyang dapat na payuhan niya sina Kath at Daniel at wag sana siyang manghimasok. Buong komento ng netizen, Alora, sana maging maayos kang kaibigan sa dalawa na sana mapayuhan mo ng ayos at wag panghimasukan ang dapat panghimasukan. Hindi naman pinalampas ni Alora ang komentong ito at agad binara ang nasabing netizen. Malamang mensahe niya, if alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman, God bless. Dahil na rin sa mga matatalinghagang salita na ito ni Alora, may ilang netizens ang pinagpalagay na baka may malalim ngang dahilan ang hiwalayan nina Kath at Daniel, lalo na't walang sinabi ang mga ito na dahilan o anumang rason ng kanilang breakup. Maliban dito, hindi rin sekreto ang pag-iintriga sa pagkakaroon daw ng third party sa panig ni Daniel na siyang dahilan di umano sa pagkasira ng inaalagaan nilang relasyon na dekada rin ang tinagal. Netizens' reactions. Magmula ng tuldukan nina Kath at Daniel ang kanilang relasyon, hindi na nga nawala pa sa sirkulo ang usapin patungkol sa dalawa. Katunayan pa hanggang ngayon ay mainit na pinagpipiestahan ng netizens sa social media ang kanilang mga pangalan na gustong malaman ang kanya-kanyang ganap sa buhay ng mga ito. At kaugnay nga sa balitang pagbabalikan ng Kathniel, katulad ng inaasahan, nariyan ang kaliwa't kanang reaksyon at opinyon ng publiko. Karamihan sa netizens ay suportado ang moving on stage ni Kath at ito nila ang pinaka-best decision niya ever. Nakakatuwa nga raw na nakaya nito na panindigan ang binitawang salita at napanatili ang respeto sa sarili. Sabi pa ng isang netizen na talagang pinabilib siya ni Kath na bawat aksyong gawin nito ay wala kang makikita kundi ang pagiging classy nito. Hindi anya ito nagpo-post ng anumang cryptic quote sa social media para magparinig o patamaan ng ibang tao. Kahit masakit daw ang pinagdadaanan ni Kath ngayon, hindi ito nagpakita ng bitterness at ramdam pa din ang respeto nito kay Daniel na hindi niya kailanman binato ng negatibong komento. May ilang netizens naman nagsabi na i-enjoy lang ni Kath ang pagiging single at gawin ang mga gustong gawin na hindi niya nagagawa nung sila pa ni Daniel. Naniniwala silang kayang magtagumpay nito na siya lang at hindi kailangan pa ng anumang presensya ng dating nobyo. Diin pa ng ibang netizens na halata naman daw na sinara na ni Kath ang chapter na yun sa buhay niya at matapang na niyayakap ngayon ang panibagong yugto. Hindi nga raw bibitaw si Kath kung walang matinding dahilan at deserve nitong magkaroon ng kalayaan. May mga netizens naman ang hindi mapigilang hindi mainis sa ilang Dilulo Kathniel fans dahil sa pagpupumilit ng mga itong magkabalikan ang kanilang mga idolo.
Nakakatawa pa nga raw dahil gumawa pa ang mga ito ng bagong pangalan na mula Kathniel ay ginawang Dan Rin. Sana'y tanggapin na raw ng mga ito na ang pagsasama nina Kath at Daniel ay walang halong malisya at purely professional lang. Sadyang ginampanan lang anila ng dalawa ang kanilang trabaho bilang magka-love team. Kaugnay nito, ikinaaliw naman ng ilang netizens ang pasimpleng moving on message ni Kath dahil sa marunong na raw itong mangbasag. Hindi pa nga raw nakakaabante ang bagong ship na Dan Rin ay agad na nilubog ni Kath ang ilusyong ito. Hirit ng netizens, tama lang anila ang ginawa niyang ito para matauhan na ang ilang Kathniel fans na paniwalang paniwala sa balikan nila na real talk daw tuloy ang mga ito ni Kath. Samantala, may mangilang-ilang netizens naman ang nagpaabot ng suporta kay Daniel. Bakit ang dami daw bitter na magkabalikan ang dalawa, yung lahat naman daw pwedeng mabigyan ng second chance. May ilang humirit naman na huwag nang magtalo pa dahil pareho lang naman daw na nakinabang sina Daniel at Kath sa publicity. More on business partners ika nga ang mga ito. Pera-pera lang na normal lang sa kalakaran sa showbiz. Ganun pa man sa kabuuan ng pangyayaring ito, hindi maitatanggi na mas nangingibabaw ang paghanga ng maraming netizens kay Kathryn. Hindi ito nagpadala sa anumang udyok o pangyayari sa kanyang paligid bagkus ay nanatili ang paninindigan. Pinakita ni Kath ang magandang bunga na nakaraan na walang masama sa pagbitaw sa nakasanayan na at pagyakap sa pagbabago.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!